Tanghali na at wala pa rin si Haring Araw. Ay nako, at mukhang uulan pa. So hello hello, SAYAMI Vlog nga po pala ito. At dahil nga medyo maulan, ay tayo mag-prepare ng pasta na ating lulutuin at ating itong huhugasan. Pagkatapos nating hugasan, ating ibababad muna. Nag-prepare na nga ako ng bawang, sibuyas, luya na pampalasa, Knorr Cubes chicken, inihanda ko na din ang paminta, corned beef for toppings, at evaporated milk. At hindi magpapahuli ang isang kutsarang asin na siya ang kagamitan ng pampabalanse sa mga sangkap na pampalasa. But wait, there's more, ang repolyo at hotdog. Dahil tapos na tayo mag-prepare ng ating sangkap, ay tayo ay magluluto na. At alam nyo kung anong kasunod sa pagluluto natin, magkakamero na tayo ng masarap na masarap na sopas.
Wow!
Oh, see? And yes, hanggang dito na lang po tayo. Kaya huwag niyo pong kakalimutan mag-like and follow, share dito lang sa ating SAYAMI Vlog. Thank you for the watching. See ya! Bye-bye!